Yun mga kadagit, flex ko lang sa inyo yung mga matitigas ko na nahawakan na gagamba. Ito, napaka-solid nito. Ayan, yung gagamba na yan. At etong tala na to, solid na rin to. May dalawang panalo sa akin to, kung di ako nagkakamali, at pinakawalan ko na siya. Ayan, napakalupit niyan. Jensen line po yan. At yung kanina naman, yung Mindoro line yun, yung orange. Ito, isa rin sa mga solid to. Masbate line. Ayan o, bulik. Ayan. Grabe yan mga kadagit. Solid din yan. Isa rin panalo yan. At ito naman mga kadagit, isang pulahan. Ayan, galing Cebu. Ayan, pang-ulutan naman yan. Ito mga kadagit, napakakunat na gagamba nito. Isa sa mga paborito ng lahat ng mga maglalaban. Ayan. Yan, ganyan kulay. Ito, bulik na puti, my favorite color. Napakatigas nito mga kadagit. Ayan, sobra. At syempre, ang pinaka-favorite ko sa lahat, si Negro, kulay itim. Ayan, nagtala ng dalawang panalo na may 22K. At ito naman si Pulahan. Ayan, grabe naman yung pula na to. Ayan, oh, grabe oh. Solid din yung pula na yan. Ayan, may timbang na 0.27. At syempre, hindi ko makakalimutan to, si Orange. Ayan. Grabe rin yung orange na yan. Solid na kulay. At syempre mga kadagit, ito ang aking Facebook page. Inaanyayahan ko kayo mag-follow, mag-like at mag-share. Dito rito tayo madalas mag-live at mag-shoutout. Yun lang, maraming salamat and God bless all.